Naglagalag ako at nagsikap makaipon ng maraming salapi upang maisagawa ang aking layon.
Si Ginoong Pasta ay isang bantog na manananggol sa Maynila.
Masamang simula iyan. Masamang palagay. Lahat sila'y pinaratangang pilibustero.
Nahuhulaan ko ang ibig ninyong sabihin. Ang pamahalaang kolonyal ay hindi lubos at wasto ang pagkakatatag at nananalig lamang sa palapalagay.
Ah, mabuti pang ipaubaya na ninyo sa kamay ng pamahalaan ang bagay na iyan.
Laging inihahabilin sa akin ng aking amain ay alalahanin ko ang iba gaya ng pag-aalala ko sa sarili. Di ako naparito ng dahil sa akin, kundi sa ngalan ng mga nasa kalagayan na lalo pang aba. Ngunit ilan sa mga nais matuto ang makaabot sa naabot ninyo? Isa sa 10,000?
Bibigyan ko kayo ng napakainam na payo sapagkat ikaw ay matalino. Harapin ninyo ang panggagamot at huwag kayong makialam sa bayan.
Kung ako po'y magkakaroon na ng ubang katulad niyan,
At kapag inilingon ko ang aking paningin sa nakaraan at nakita kong wala akong nagawa kundi ang para sa sarili lamang at hindi para sa bayang nagkaloob sa akin ng lahat ng bagay.
Ang bawat uban ay magiging isang tinik at hindi ko ipagkakapuri kundi bagkus ikahihiya.
Si Quiroga, isang negosyanteng Intsik na naghahangad magkaroon ng konsulado ang kanyang bansa, ay naghandog ng isang hapunan. Dinaluhan ito ng mga tanyag na panauhin, mga kilalang mangangalakal, mga praile, mga militar, at mga kawani ng pamahalaan na lahat ay pawang kanyang mga suki o mga ninong. Dumalo si Simon sa handaan at nang tanungin niya si Quiroga tungkol sa mga pulseras na kinuha nito sa kanya, sinabi nitong,
Senyor Simon, akin lugi, akin bagsak.
Ano? Nalugi kayo at bumagsak, Quiroga? Ganoon pala'y ano't kay raming botelya ng tsampan at mga panauhin.
Dinala ni Quiroga si Simon sa isang silid at dito ipinaliwanag ng Tsinoy ang sanhi ng kanyang kalungkutan. Aniya, naibigay niya sa isang maganda at kabigha-bighaning babaeng kaibigan ng isang makapangyarihang lalaki ang tatlong pulseras. Matapos ay inilahad pa ng Tsino ang mga pautang nito na hindi binabayaran.
Putres, nangangailangan pa naman ako ng salapi at inaakalang mababayaran ninyo ako.
Ngunit ang lahat ay maayos. Ayoko namang bumagsak kayo sa maliit na halagang iyan. Siya! Gagawin kong 7 ang utang ninyong 9,000 piso. Kailangan ko lamang na ipasok ninyo ang ilang kahon ng baril na dumating ngayong gabi. Ibig kong itago sa inyong tindahan. Hindi magkasyang lahat sa aking bahay.
Nagulumihanan si Quiroga sa narinig.
Huwag kayong matakot, hindi kayo mananagot. Ang mga armas na ito itatago sa iba-ibang bahay ng unti-unti at pagkatapos ay gagawa ng pagsisiyasat at marami ang ibibilanggo. Marami tayong kikitain sa paglalakad na makawala ang mga napipiit. Alam na ninyo.
Ngunit bantulot si Quiroga dahil takot siya sa armas.
Kung hindi ninyo magagaway sa iba ko lalapit. Ngunit, kakailanganin ko ang 9,000 piso upang ipandulas ng kamay at ipagpikit ng mga mata.
Napapayag din ni Simon si Quiroga. Samantala, sa sala, ang pangkat ni Don Custodio ay nag-uusap-usap tungkol sa komisyong ipadadala sa India para pag-aralan ang paggawa ng sapatos ng mga sundalo. Sa umpukan na kinabibilangan ng mga praile, pinag-uusapan naman ang tungkol sa ulong nagsasalita sa perya sa Quiapo na pinamamahalaan ng Amerikanong si Mr. Leeds. Punong-puno ang perya ng mga tao na nais maglibang. Buwan ito ng Enero at malamig ang simoy ng hangin. Ang mga musika at ilaw ng mga parol ay nagpapasigla sa bawat isa. May mahahabang hanay ng mga tindahan. Sa gitna ng lahat ng ito, ang mga kawani, kawal, praile at estudyante ay salu-salubong. Halos magtulakan at nagkakatapakan, palibhasay nagkakatawanan. Maririnig ang tabi, tabi ng mga kutsero.